Ikaw ba'y may cellphone na mahina ang internet connection? Nahihirapan ka rin bang mag-browse, mag-Facebook, mag-YouTube at maglaro ng Mobile Legends? Itong video na to ay para sa iyo. Pero bago natin simulan ang lahat, pakihit ang like, subscribe at ang notification bell para updated ka sa mga susunod na tricks na ituturo ko sa iyo. So ayun na nga mga ka-JaiDOL, sa tricks na to hindi po tayo gagamit ng application, wala po tayong i-download na app from Play Store. Ang dito lang ay pupunta lang tayo sa settings. Pero bago yan, on muna natin yung mobile data natin. So dito sa taas, makikita nyo yung signal ko ay E. Okay? Nasa E. So kapag mag-Google tayo, hindi talaga yan maglo-load. Okay? Kasi sobrang hina ng internet connection. Pati dito sa YouTube. Okay? Hindi yan maglo-load. Ayan, kasi sobrang hina ng internet connection natin. So ang gagawin natin, punta lang tayo dito sa settings. Okay? Dito sa settings, pagkatapos nyan, punta lang kayo dito sa SIM card and mobile data. Okay? Tapos, hanapin nyo yung SIM card na ginagamit nyo for internet. So, dito, ginagamit ko ay ang SIM one. Okay? Tapos, may makikita kayong preferred network type. Okay? Ayan. Meron kayong makikitang preferred network type. So, dito guys, yung nakukuhang signal or yung nasasagap na signal ng phone ko ay two G. So, kaya E yan. So, kapag lilipat natin dito sa auto, four G, three G, two G, pwedeng maging L T E or four G yung internet ko or yung mobile data. So, try natin. Change natin yan. So, sa taas guys, ayan, naging four G. Pero sa tutorial na to, di ba ituturo ko sa inyo kung paano nga ba natin gawing five G yung internet or yung mobile data natin. So ngayon, ang gagawin lang natin, back tayo dito, tapos hanapin natin ang language at region. So ayan guys, nakikita na natin yung language at region. Tapos punta lang tayo dito sa, um, region. Tapos hanapin nyo ang, ang Turkey. So andito pala sa pangalawa. So kung makikita nyo dun sa taas guys, ayan, naging four point five G na siya. So malakas na yung internet connection natin. So ganun lamang kadali mga ka-JaiDOL kung paano gawing five G ang mobile data natin. At kapag magbo-browse tayo sa Google, automatic meron ng, ayan, sobrang bilis. Pati dito sa YouTube. Okay. Mag-play tayo. So ayun mga ka-JaiDOL, nag-play na yung video. So hanap tayo ng iba. Refresh muna natin. So ito, play natin. Ayun, napakabilis ng internet connection natin. So ganun lamang kadali kung paano siya gawin mga ka-JaiDOL na hindi tayo nagda-download ng mobile application. So mga ka-JaiDOL, kung nakatulong itong video sa'yo, don't forget to hit the like at subscribe, pati na rin ang notification bell para sa mga susunod na tricks na ituturo ko pa sa'yo.